Stranded ako ngayon sa gitna ng dagat at kailangan kong isurvive ito for 24 hours.
Ba't ko ba nagawa to? Hindi ko na-expect na ganito.
Sa challenge na to, malalaman natin kung gaano nga ba kahirap mabuhay mag-isa sa isang balsa.
Paalis na sila, iwanan nila ako rito totally. So, 24 hours challenge starts now.
Sobrang lalim ng dagat at malayong languyan ang kailangan para makabalik sa lupa. At kaya ako gagawin tong challenge na to ay dahil gusto ko lang talagang pahirapan ang sarili ko. Para makapag-vlog ako dito sa balsa, nagdala ako ng mga very valuable na mga camera gears at hindi hindi ito pwedeng mahulog dahil mahihirapan talaga akong makarecover.
First challenge na nakikita ko ngayon is kung paano ko ise-secure yung mga gamit ko. Sobrang alon guys, galaw ng galaw yung balsa.
Gamit lamang ang mga tali na to, inabot ako ng mahigit na isang oras para lang masecure ang mga gamit ko dito sa balsa.
Naging panatag na yung loob ko ng konti na alam kong medyo hindi na sila liliparin or hindi na agad-agad mahuhulog yung mga gamit ko in case na umulan.
Kaya naman sinubukan ko na munang magpahinga pero hindi ito naging madali.
Ang hirap matulog kasi umaalon-alon and also nandun yung anxiety na baka malaglag yung mga gamit mo. Nafe-feel ko na hindi magiging madali ito.
2 oras pa lang ang nakakalipas sa challenge at hindi talaga ako makahanap ng maayos na pahinga.
Nagpayong na ako guys kasi sobrang init. Kailangan magpayong or else wala talaga. Ayun o, sobrang tirik ng araw men. And tirik na tirik yung araw. Ganito muna ako hanggang mamaya guys. Stuck sa balsa for 24 hours. Ba't ko ba nagawa to?
Kahit na mahirap ay natutunan kong matulog ng nakapayong dahil mahaba pa ang 24 hours.
Hello guys, good morning. Time check! It's 5:25. So, inidlip ko lang yung mga ilang oras. 4 hours pala ako dito sa balsa guys. Kung mapapansin nyo rito sa gilid ko, mga efforts natin yan. <laughs> Hindi sila pwedeng walang life vest kasi malayo papunta dun sa resort.
Geng, geng.
Hindi siya basta-basta napupuntahan lang.
Eh kung di ka nagko-content dyan, eh di nandito ka. <laughs> Geng, geng.
Ah.
Seb, Tara na doon.
Saan?
Doon.
Di. Oh.
Pahinga na tayo. Pwede na yung 4 hours.
Pwede na.
Pwede na yun. Bye!
Bye-bye.
Bye-bye.
Magsi-6 na guys. And nagugutom na ako. Pero ang problema, wala akong kutsara. Nagdala lang akong tinapay tsaka ng mga palaman. Pero buti na lang, may Food Panda eh. Nag-Food Panda ako eh. Tingnan mo. Food Panda. Dinadala na ako ng... Anong dala mo, sir? Ay, ma'am.
Kutsara po.
Kutsara. <laughs> May dala akong kutsara. Ayos ah.
Pagod na ako. Sir, pagod na ako, sir.
Wait lang, titipan na lang kita ng ano, ma'am. Kutsara yan, ma'am.
Aray ko, wait lang. Sir, oh.
Ayun. Ah.
Kutsara po, sir.
Ay, ang galing ah.
<laughs> Nakakapagod po.
Sige po, salamat po.
Sige, sir, balik na ako, sir.
Oo, balik ka na.
Ingat ka dyan, sir.
Okay.
Love you, sir.
Love you.
Ito na yung pinaka nakakatakot na part sa lahat kasi wala tong plan B, wala tong safety protocol. Pinaka worst case scenario talaga rito, iwanan ko tong mga gamit ko, pero that's very heartbreaking if nangyari. Kain muna tayo.
Pagkatapos kumain ay natulog na muna ako pero hindi ito naging mahimbing.
Time check. It's 11:20 na guys. Hindi ka makakatulog ng mahimbing kasi ang lalakas ng mga alon, magigising ka talaga. Yung balsa guys, hindi siya fixed, umiikot siya. <laughs>
Nagutom ako pagkagising kaya naman kumain ulit ako ng saglit pero naramdaman ko na ang kanina ko pa talaga iniiwasan.
Uy! Naiihi na talaga ako. Ang problema kasi is wala akong water bottle. Di naman ako pwedeng umihi dito. So, nag-search ako sa internet kung pwede bang umihi sa dagat. Is it okay to pee in the ocean? Can I pee in the ocean, guys? Ito sabi. So, base sa mga nabasa ko, you can research this on your own bago kayo magalit sa akin. Okay lang daw umihi sa dagat. Problem solved, guys. Nakaihi na ako. <laughs>
Tapos nagpalipad na ako ng drone para makita nyo kung gaano kadilim dito sa balsa.
So, ayun guys, good morning. Kakain na tayo ngayon today. As usual, <laughs> wala naman ako ibang choice kundi kumain ng tinapay. Ilang oras pa bago ako makaalis dito. So titiisin muna natin to. Kung nakita nyo kagabi, grabe, nakakatakot dito. Parang Titanic dito yung effect ng gabi. Talagang ako lang yung makikita mo na may ilaw sa gitna. So, kain muna tayo.
Pagkatapos mag-almusal ay sinubukan ko ditong mag-workout dahil ito talaga ang aking nakasanayan.
Workout's done. So, ito yung pinakamasarap gawin after mo mag-workout. Ang matulog. As expected, man. Ito na pinakamahirap na part sa lahat. Nakita nyo naman, grabe na yung init, man. Nakakasunog yung init. Tirik na tirik yung araw. And time check natin, 8 o'clock. So, wala pa tayo sa pinakamainit na part. Pero nakakasunog na yung init ngayon. Wala akong dalang sunblock, guys. Nakakapaso na yung init. Sinubukan kong itulog, pero wala talaga. 5 hours? Paano ko kakayanin ito ng 5 hours?
Sa mga pagkakataong to, hindi ko na talaga alam kung paano pa ako tatagal dito sa balsa dahil sobrang init na talaga at nakakapaso na ang araw. Pero ang inisip ko na lang ay ang mga tao na sumusuporta sa akin para matapos itong challenge, kaya tiniis ko na lang talaga dito kahit mala-impyerno ang init.
Okay guys, so now it's 11 a.m. Only 2 hours left for this 24-hour challenge, and this is by far pinakamahirap na hours na nangyari. So gusto ko na talaga lumangoy guys. Konting hours na lang titiisin natin.
Seb, I'm so proud of you.
Patapos na, sir, konting hours na lang. Isang oras mahigit na lang yung iintayin mo.
Yes, sir.
Tapos, makakakain ka na ng masarap.
Kaya nga eh. Sa challenge na to, nasubok ng sobra ang determinasyon ko sa paggawa ng mga videos. At kung nasurvive ko tong challenge na to ay ibig sabihin, ready na din ako sa mas mga mahihirap pang pagsubok in the future.
Guys, it's already 12:52. Yan, last 8 minutes. That means 8 minutes na lang ang i-stay ko rito. Sa wakas, makakalis na ako rito sa balsa. Although mamimiss ko siya. Hindi, hindi ko ito mamimiss. So gusto kong i-celebrate yung 24-hour challenge sa isang magandang drone shot and a good backflip. So here we go.
Ready!
Isang flip naman oh!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Seryoso?